Kaya niyan!
Sa gilid, sa gilid!
Kaya niyan, guys!
Up!
Kaya niyan! Kaya yan, kaya, kaya! Kaya!
Kaya yan! Yeah!
Kaya yan!
<laughs> Sige, doon, doon, sa dulo.
Saan ba tayo? Saan ba? Naglakad kami.
Kaya, kaya! Kaya! So, kanya mas bike. So, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, ngayon na ulit tayo makapagbabike naman. Pero nakapag-bike tayo doon ngayon. So ngayon, punta tayo ng Tagaytay, solo ride. Kaya ako ng mga tropang Golden sa Tabilan. So, hindi ko alam kung nasaan sila kaya nandito. Bye, next time na lang siguro Tagaytay na lang muna tayo kasi matagal na tayo nagpag-Tagaytay. Kaya, tara! So, gusto ko sanang magtabilan kaya lang kakatabilan lang namin nung nakaraang buwan si Joshua Vlogs. Kami ni Bradley. So ngayon, Tagaytay na lang muna kahit solo ride lang kasi tagal na talaga na ako nakapag Tagaytay. Kaya kahit yung ride lang, may sabay na lang tayo sa mga riders. So nga pala, baka magtanong kayo mga idol kung saan yung Jumel na dinalaw namin sa probinsya. So ngayon ay pumanaw siya kahapon. Kaya hindi na tayo makakabalik sa kanila dahil layo. Di ba? <laughs> Di ba natin akalain na ganun mangyayari mga idol na nauna. So, mainam na rin yun kasi halos hirap na hirap na rin siya. Ayan, nga pala, shout nga pala kay Joshua Vlogs. Hindi ko alam kung saan sila, may lakad daw silang family. Family daw sila. May mga lakad pala.
Okay, yung aking dala ay ang aking Japanese bike. So, what's up ulit mga idol? Good morning. Yan, balak magtagaytay pero hindi na tayo magtatagaytay. Sama na lang tayo sa mga tropang Salinas Dos. So, ang daan nila ay Via San Pedro. So, dito na ako sa district. Kaya lang ang problema, malilim yung Tagaytay. Baka punta tayo ng ulan. So, sama na lang tayo sa kanila sa Davilan. Kaya, kita na lang kami sa may Molino. So, kaya, tara, punta na tayo ron. Medyo mahamog. Ito na sila. Sabay-sabay kami sa dumating.
CFL. Good morning!
Good morning, ito na sila. Bala ko sana magtagaytay, hindi na. Kasi baka mamaya ulan na nila ako ron eh.
Ah, 10 lang tayo eh.
Sino pa nandun?
Kami, pangalabing isa kaya ta.
Ayan.
Ay, ilan tayo meron? 10?
Ayan na mga to.
Meron 10.
Inantay yata si RC. Tagal naiwan.
<laughs> Wala si Joshua, may lakad.
Ah, yun nga eh.
May lakad sila eh. Tagaytay sana ang problema, baka mamaya umulan.
Ano nangyari sa...
Ito na siya, yan na, yan na.
Ano kumakabiyas?
Yan na.
Oo.
Huwag mong ano, huwag mo yung open yun. Okay, so dito na kami nagkita-kita. Ayan, kasama pala si Boss Gio. Oh. Si Boss Mike, si Marvin. Ah, Joshua, andito si Marvin, kasama. District na ako eh. Ito na yan, si mga tropang Salinas Diyos, shout out sa'yo. Ito na sila.
Sino nagkambyo? Sino nagkambyo? Hindi naman mabilis ah.
Ayoko na. Ayoko na. Saan lang naman. Hingal na ako, di pa nangalahati.
Lahati na.
Oh.
Ayan.
Shout out kay Di Baso.
Ba't nga pala sumama?
Lasing. Lasing yung baso.
So si Manong lagi ko nakikita minsan rito nagbabike eh.
Dok. Kaya malakas yan, lagi yan bike.
So nga pala, ang daan nga pala namin ay luban daw lang San Pedro. Yan. Para pagtumbok doon, Carmona na. Oo. Kaya mo yan, boss.
Or doon sa kanto ng Santa Rosa, may
Ay. Princess, princess. Aakit ka ng mundo. Mundo niya, walang mundo.
<laughs> Hindi lang kambyo. <laughs> Tayo dyan. Ayan. Ha? Ayan, shoutout kayo sa mga tropa nyo. Saan kayo pupunta niyan?
Sa pababa po ng ano po, Dangari.
Dangare. Ah, okay, ingat kayo ha. Ayan, ito yung nakikita tayo ng mga ibang tropa natin dito mga idol. Oh, ayan. Sige, ingat kayo ha.
Ano kaya ang pangalan ng vlog?
Rey Apostol Vlog.
Wala kang sticker ya?
Oh, naku, naubos. Sorry. Naubos yung mga sticker. Sorry ha.
Sabihin mo.
Doon sa gilid. Ah, doon sa ano. Oh, ayan. Dito na kami si boss sa ano, bike.
Nakagat ako ng langgam.
So, dito kami ngayon nagkikita. At yung aming kasama ng MTB ay naputulan ng kanyang kadena.
Konti lang.
Andito naman yung mekaniko namin eh.
Dapat may change.
Talagang kasama ka talaga para <laughs>
Importante yung
Mekaniko martilyo.
Yung MTB namin naputulan ng kadena, so medyo nakapagpahinga sila ng bahagya. Ayun, tuloy-tuloy na tayo. <clears throat> Yung isa naman si Kuya, nalubak sa may butas kaya magandang basa. Ito kasi yung malapit papuntang Carmona to Davilan. Shortcut, kaya lang medyo malupit yung daan nga rin dito. First time yung ibang dumaan dito. Si Boss Mike. <laughs> Yari. <clears throat> Ang lupit ng bundok na to ah. Meron pang ano ba? Ang lupit ng bundok na to, meron pang baha.
Ako ba?
Kaya
Budol Ride is brought to you by RC.
<laughs>
Budol!
magrereklamuhan wala. <laughs>
Budol!
Yung clutch ko.
Kaya?
Kaya.
Asan yung <laughs> di kaya?
Pumiglas yung ano ko. <laughs> Clutch ko.
Doon, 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 doon.
Pinagod ako ah.
Pinaranas mo sa amin yung naranasan mo, boss, ah. Pagpatay din.
Ano ba wala naman? Malaki naman gearing ko eh.
Okay, isa pa pala ako natira, oh. Ano masabi sa ruta na yan?
Oh.
Anong sabi? Ano ba? Oh.
Ano
So,
Kakaliwa kami dyan, kakaliwa.
Sa amin eh, hindi yung Davilan eh. Uphill eh.
Ah. Ah.
Yan o.
Oh, bakit?
Kasi kabisado mo yung mabudulanan eh. Unang bike ko, nabudol mo ako ngayon, pangalawang budol pa rin.
Oo.
Panibago na yun ah. Adventure.
Oo. Kala ko nakadaan na kayo kasi sa looban.
Masarap din naman sa pakiramdam.
Oo, kung tutusin.
Naanuhan ka ng panibago. Hoy, saan sila pupunta? Hoy, saan sila pupunta?
Okay, dito na kami sa Davilan. Medyo na antala yung aming pagpanik dito dahil lumikot kami ng looban ng San Pedro at nagka-aberya pa. Sir Marvin na may kasalanan kasi sabi niya ano, sa looban daw kami dadaan.
Patay tayo dyan.
<laughs>
Masayang masaya si RC ngayon, kompleto araw.
Kompleto araw.
Hanggang pagtulog nakangiti.
<laughs> Nakabudol ba? <laughs> Sabi ni Hayahay, sa looban kami dadaan. Sige po. Yun. Paahon din. O yun oh, kala mo totoo ah. <laughs> Ha?
Wala nga layo na narating.
So dito na ulit kami kumain. Ano ba sira niyan? Ano ba sira niyan?
Tuhod.
Ha? Tuhod ba? May rayuma na yan. <laughs> Yan, pagkatapos namin kumain, yan, uwi ang time na. Nakapag-recharge sa lahat. Nawala na yung kanilang pagod. Ayun, ah. <laughs> Budol daw. Nabudol daw. <laughs> Tayo dyan. <laughs> Ahon ulit.
Kaya mo.
Kalagpas na kami sa... Yan, nakaano na rin kami. Sa matinding ahon ng Davilan. Pero silang pa rin ito.
Bye.
Bakit? Bakit? Ha? Ano? So, ayan, dito na kami sa Rayla. Uwi na. Shout out ulit mga idol, mga tropa. Ayan, sa lahat po nag-subscribe, maraming salamat ulit. Sa mga bagong nag-subscribe, salamat po ulit mga idol. Shout out din sa mga kamag-anak ko dyan, sa mga batchmate ko. Ayan. Ang rides namin kanina ay via San Pedro Looban, diretso kami ng Davila. Nakakatawa, may nasiraan. <laughs> Meron din lumulubog sa tubig. Ayan. Hanggang dito lang yung aming video. Hanggang dito na lang mga idol. Hindi ko alam sa mga kasama ko sa susunod. Bye!